Sa paghahanap nga namin ng masasarap na pansit batil patong sa labas ng Tuguegarao, eh napadpad nga kami dito sa pansiteryang ito na may libreng soft drinks kada order ng inyong pansit batil patong. Ay, o, Bieros, hindi sa Tuguegarao itong napuntahan namin pero paniguradong panalong-panalo daw ang kanilang pansit batil patong dito, mapa-classic pansit batil patong man o overloaded sa toppings tulad ng carabeef na may kasamang liver, gulay, lechong karahay at chorizo. At ang kagandahan pa nga, may libreng 1.5 liters ng soft drinks kada 10 order o di naman kaya libreng pansit batil patong. At kung trip nyo naman mag-inuman habang hinihintay ang inyong pansit na maluto, ay pwedeng-pwedeng gawin dito. Ito nga ang Melads Pansiteria na matatagpuan along the highway, Zone 4, Barangay Sampaguita, Solana, Cagayan. Tapat lang ito ng Solana West Central School, madadaanan ito papuntang Piat, Cagayan.
Sa pagpapatuloy nga ng paghahanap natin ng masarap at panalong-panalong pansit batil patong, Bieros, napasugod nga tayo ngayon dito sa may Solana, Cagayan para lang tikman itong kanilang classic at overloaded na pansit batil patong. Tara, samahan niyo ako sa aking food destination ngayon.
Ito nga ang kwento, Bieros. Noong last year, November lang sila nagsimula, pero hindi pa sila masyadong napapansin dahil outside Tuguegarao nga sila. Pero kahit papano ay nakakaubos na sila ng 15 to 25 kilos ng Miki Tuguegarao. Flat noodles na saktong-sakto lang ang nipis ang ginagamit nila dito at ang pangsabaw nila sa kanilang pansit batil patong ay pinagkuluan ng buto-buto. At tulad nga ng pansiteria sa Tuguegarao, Bieros, eh unlimited sibuyas nga din pala sila dito, sili at kalamansi. Kaya nga napadayo kami dito, eh nabalitaan namin, eh masarap daw ang kanilang classic pansit batil patong at ang kanilang super special na nagkakahalaga lang ng 150 pesos. Para sa kanilang classic na balor 100 pesos, meron itong carabeef, liver at veggies. At ang kanilang 120 pesos naman, more miki, more toppings, more carabeef, more liver, veggies at may lechong karahay pa ito. At ang kanilang 150 pesos naman, more miki, more toppings, more carabeef, liver at veggies, may lechong kawali at meron pa itong chorizo. Ano pang hinihintay natin para magkaalaman na kung pasok talaga ito sa ating panlasa? Eh, tikiman time na.
Alright, Bieros, andito tayo ngayon sa may Melads Pansiteria dito sa may Solana, Cagayan. At ititikman natin itong kanilang balor, 150 pesos. Tignan nyo naman yun, oh. Meron itong chorizo, tapos meron pa itong chicharong, karahay pala. Tapos marami ding nilagay na carabeef. Tapos meron pa itong gulay. Siyempre, di mawawala yung itlog. Ayan, oh. Yung gulay na nilagay nila dito, patola at saka toge. Pero di mawawala yung atay nila. May atay din, no?
Bukas itong Melads Pansiteria araw-araw mula 7 a.m. to 7 p.m. Kaya nga kung napunta kayo o nagawi kayo ng Piat, eh subukan nyong dumaan dito sa kanilang pansitan dahil panalong-panalo, sulit na sulit ang ibabayad nyo. Yun lang, Bieros. Maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo!